Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada naman po natin ang atin pong petsa ngayon pong October 6, 2023 at October 7, 2023. Sa mga subscribers natin, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 6. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay 10. At 6 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, sa mga number po natin ito, isisimplify po muna natin sila. Dito, 1 plus 0 is 1, 0 plus 6 is 6, at 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, dito rin sa bandang gitna, ayan, add lang po natin. 1 plus 6, yan ay 7. At 6 plus 5 is 11. Ganon din po sa bandang gitna, i-add lang natin ulit. Sa bandang baba po pala, sorry. 7 plus 11 is 18. Ayan po yung ating unang numero, meron po tayong 18. At para naman po sa ating pangalawang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Add lang po natin sila. 1 plus 6 plus 5 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung atin pong pangalawang numero. Meron po tayong 18. Ay, 12 pala, sorry po. At dito meron na po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. 18, 12 or 12, 18. Ayan mga idol, meron na po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. At yung dalawang number natin dito, i-simplify po muna natin sila bago natin yan isumada para madagdagan o mas marami po tayong mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan, dito po sa 12, ayan, 1 plus 2, yan ay 3. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Yan po ngayon yung isusumada po natin, 3 tsaka 9. Unahin po natin isumada ang 3, kukunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwedeng pwede rin po dito ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12.
Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa 3. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin itong 18. Ayan, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan ng 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9 at pwede rin ang 36. Ayan, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa atin pong sumada sa petsa ngayon pong October 6. Mayroon po tayo ritong 3, 12, 30, 21, 39, 9, 18, 27 at 36. Ayan mga idol, sa mga numero po natin ito, mga naka-encircle na number na yan, pipili lang po tayo dyan kung alin po dyan ang mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero na pwede po natin itong matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin yan. At para naman dun sa ating sample, ayan, kinuha naman natin dyan ng 21, 21, 9. Then 18, 30, at 12, 27. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin na mga numero o mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 6. Meron po tayo ritong 21-9, 18-30, at 12-27. Ayan, kung nagustuhan niyo naman po itong mga sample natin ito, pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan. Pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha, kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 6, 2023. At isunod naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong October 7, 2023. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang ulit magpasalamat sa mga followers po natin, sa mga subscribers po natin na patuloy po ang suporta dito po sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, tuloy po natin dito tayo sa October. Yan ay 10 at 7 sa ating petsa, 23 dito sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin sila. 1 plus 0 is 1. 0 plus 7 is 7. At 2 plus 3 is 5. Ayan, sa bandang gitna rin po, 1 plus 7 is 8. At 7 plus 5 is 12. Ganyan din po sa bandang baba, 8 plus 12 is 20.
Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 20. At yung ating pangalawang numero naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. And 1 plus 7 plus 5 is 13. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 13. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin dito, i-simplify din natin yan bago po natin sila isumada. Yan, unahin natin yung 13. 1 plus 3, yan ay 4. At sa 20 naman, 2 plus 0 is 2. Ayan, yan po yung isusumada natin. 4 tsaka 2. Unahin po natin yung 4. Kukunin muna natin ang 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. At pwede rin po ang 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa 4. At dito naman sa 2, kukunin muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11. Sumada 11. 1 plus 1 is 2. At pwede rin po ang 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. At pwede rin po ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 7. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin yan. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Meron po tayo ritong 4, 13, 40, 31, 22, 2, 20, 11, 29, at 38. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga yan. At doon naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin yung 13, 13, 29, 31, 11, at 4 at 20. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin na nakuha at pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayong October 7.
Ayan, meron tayo ritong 13-29, 31-11, at 4-20. Ayan, meron tayong mga sample dito at mga sample lahat lang natin yan. Kung gusto nyo naman pong matayan itong mga to, nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon natin napili, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to. O di naman kaya dito sa taas, rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat. Lalong-lalo na po dun sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po yan ng lokasyon. Pwede po yan dito sa Pinas o kaya naman po sa ibang bansa ay pwede po. At ayun mga idol, ayun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 6 at October 7, 2023. Maraming maraming salamat po.